Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, meron na namang kumuha sa ating Bao Ultimatum at gusto niyang subukan ang bisa nito. Bali first timer pa po siya mga kaagimat at wala siyang ibang anting-anting kundi galing lang po sa atin. Ang pinakauna niyang agimat ang Bao Ultimatum at hindi pa siya sanay mag-testing. First time pa niya itong gagawin. Ito yung maganda nito mga kaagimat, hindi pa siya sanay, um, bali hindi pa siya talaga expert sa pag-testing, pero proven and tested na, uh, nasubukan na niya na hindi talaga siya tinatablan. Ang ating Bao Ultimatum mga kaagimat ay meron itong susi. Once na nabigkas mo yung susi nito ay aandar ang kanyang kabal at kunat, tapos tagaliwas at hindi putukan ng baril at naninira din ng baril. Depende na to sa gabay mga kaagimat kung anong unang aandar. Usually kasi kaagimat kung babarilin ka sa malayo, um, tagaliwas ito. Tapos kung malapitan na, eh, hindi na ka napuputan, puputukan ng baril o di kaya hindi ka tablan. Meron ding mga instances mga kaagimat na sisira yung baril. Ang orasyon binigkas niya mga kaagimat ay ang susi sa Bao Ultimatum. So sinubukan na niya ang kanyang sarili mga kaagimat. Yung kutsilyo na ginamit niya eh talagang matalas, tinesting pa niya kanina. So makita natin dito ngayon na susubukan na niya. Take note mga, mga kaagimat na baguhan pa lang ito. First timer mag-testing ng kanyang anting-anting. Ang kanyang Bao Ultimatum, ipakita niya yan mamaya mga kaagimat. Isa sa mga sekreto mga kaagimat para tatalab talaga ang iyong orasyon at mga anting-anting ay magdasal ka palagi. Walang malalakas na mga antingeros na hindi marunong magdasal. So dapat magdasal ka. So dyan na part mga kaagimat, i-testing na niya. Parang nagdadalawang isip pa siya kasi first timer pa kasi siya. So masyadong ano siya eh, um, hindi pa siya masyadong smooth kung magkilos. At least uh, nakita natin dito na talagang kahit hindi siya sanay, hindi niya uh, tested talaga, nag-epekto talaga. Uh, makita natin to ngayon mga kaagimat sa kanyang ginagawa.
Parang medyo nag-aalanganin pa siya mga kagimat. At least nanigurado siya. Yung hawak sa kanyang kamay is yun yung Bao Ultimatum natin. Oh, so dahan-dahan muna siya. Kaya makikita natin dyan na at least uh, naging confident na siya na hindi talaga siya tablan ng gamit. Pero yung kilos niya mga kagimat sa Bisaya pa is bakikaw. Bale, hindi yung smooth na smooth talaga. So halatang hindi siya sanay. At least uh, alam natin na kahit baguhan, umiepekto sa kanya. So yung, yung kamay niya, mayroon niyang hinawakan na. Okay. Meron siyang hinawakan yung bao natin na ultimatum. So, yan yung kutsilyo na matalas mga kaagimat. So, makita natin dyan later na tatadtarin niya yung sarili niya. Okay mga kagimat. So, pahiwa-hiwa pa siya. Hinihiwa-hiwa niya yung sarili niya hanggang sa naging confident na siya. Okay. Yan, malakas na yan ah. Oh. Sa bilis niyan at lakas, nakakasugat na yan mga kagimat. Sa talas ng kutsilyo, kahit ganyan lang yan, nakakahiwa na yan. Dudugo ng kamay mo kung, kung wala kang kabal. Sa talas ng kutsilyo. Kahit papel kanina, di ba? Na slice niya. Mm. Yan, yan na part mga kagimat. Though hindi masyadong clear. Okay, yan. Okay. Kung ordinaryong tao ka, pwede, tapos hindi ka naniniwala, pwede mong itry sa sarili mo yung matalas na kutsilyo kagaya ng ginamit niya. Kahit ganyan kabilis, I'm pretty sure mga kagimat na masusugatan ka talaga. Maka, masusugatan ka talaga. Yun, mabilis at malakas na yan. Ganyan na part. <laughs> Pero yung pag-slice niya medyo alanganin ng konti. Mm. Kasi siyempre baguhan siya. Mm. Okay, slice na naman ulit. Mas maganda yung slice na hiwa talaga na yung parang humihiwa ka ng karne ng baboy. Yun ang gusto nating makita mga kagimat. Pero consider natin to kasi first timer. Baka sa susunod na testing niya, yun ang chopper ng magpapataga na to sa ano, mata, ma, ano, ma, matador sa merkado, yung matador ng karne ng baka ba. Doon natin siya pataga. I-ano natin yung kamay niya doon sa malaking ano, chopping board sa merkado. Tapos ipataga natin sa mga matansiro doon para masubukan talaga ang lakas at tibay niya.
Kung tatalab ang kabal talaga mga kaagimat, kahit gaano pa yan kalakas, gaano pa ka talas ang kutsilyo, hindi ka talaga tablan kahit anong part ng iyong katawan. Kahit leeg mo pa. O ka, yan, kamay lang kasi sarili niya niya. Pwede natin ipataga sa ibang tao yan. Mm, ang gusto ko naman sa susunod na video yung mag-testing, yung doon sa merkado, yung mga matador. Yun para masayahan ang mga viewers. Masayahan lahat ng mga subscribers na nanonood. Di ba mga kaagimat? Okay, dito na part, uh, needle na naman ginamit niya, karayom. Okay. Kahit first timer pa, at least nakakagawa ng mga ganyan. So, sa lahat ng kumuha ng gamit natin, i-challenge ko kayo na doon na naman sa merkado, yung sa matador, doon. Kung i-testing natin para masaya tayo lahat. Diyan na part mga kagimat, bale, ina-arrange pa na ang ano, karayom. Okay. So, mm, masakit na yan mga kagimat, ha? Karayom yan. Karayom yan, makaka-feel ka ng pain. Kahit subukan mo sa bahay ninyo, lahat tayo merong karayom sa bahay natin. Isubok mo natin ganyan lahat. Para talaga matry na ano, totoo. Mm, yung maganyan yung balat mo. Usually, ginaganyan pa niya. Usually talaga dudugo na yan. Dudugo na yan ng ganyan. Okay mga kagimat, please like, share, and subscribe to our YouTube channel, pati na din sa Facebook mga kagimat.
So magandang gabi sa inyong lahat mga kababayan. Pakilala pala ako, ako pala si Isabelo Sillar. Ang palayaw ko po Jojo. Uh, dito po kami nakatira sa Baseco Compound, Manila. Ito po yung tinisting ko kanina, yung Bao Ultimatum. Uh, galing po ito kay Commander Pharaon na nalimusan ko sa kanya. Kaya napakabisa po at tested po siya, proven, proven tested po siya. So ito po yung ginamit po ng mga sinaunang tao dito sa Mindanao po. Uh, maraming salamat po uh, Commander Pharaon at sa ating Diyos ng buhay. Maraming salamat po. Magandang gabi. God bless.
Marami pong salamat sa inyong panunood.